Tara, samahan ninyo ako at pati ang pagko-construction ay pinasok ko na rin. So ayan, pagdating namin dito sa site, wala yung mga nagtatrabaho namin. Hindi sila pumasok. So habang wala sila, ang ginawa ni Daddy Love ko para hindi masayang yung oras namin na kami ay nandirito, nilalagyan niya ng halo ang kada corner nitong paikot ng building na pinapagawa namin sa mga trabaho namin. Alam niyo na si Daddy Love ko, ayaw niya nang walang ginagawa. Napapagod siya lalo at nagkakasakit kapag siya ay walang ginagawa. Hindi kumpleto ang araw niya kung hindi siya hahanap ng tatrabahuin niya. Promise, ganyan siya. So dahil nga nag-decide si Daddy Love ko na lagyan niya ng halo yung kada corner nitong pinapagawa namin building, syempre, ano pa ba ang gagawin natin kung di tayo tutulong sa kanya? Alangan naman panoorin lang natin siya. Mapaldak tamo kapag tayo ay hindi tumulong sa kanya. Ay, Diyos ko, masakit yun, char. So, ayan nga, habang ginagawa niya yung kada corner, tumutulong na nga tayo. Naghahakot na nga din ako ng hollow blocks dyan eh. Kasi naman, nakakahiya naman kung tayo ay nandirito, kasama natin siya. Tapos, panonood na lang natin siya. Nakikita natin siyang pagod na pagod. Hindi naman makatarungan yun, di ba? O pati yung mga halo, binubuhat ko na rin. Naglalagay na rin ako sa mga timba. At hinahakot ko para hindi na siya pabalik-balik dahil may kasama naman nga siya rito. At syempre, para matapos niya kaagad yung ginagawa niya. Ang hirap kaya nung mag-isa ka lang nagtatrabaho na may kasama ka naman, tapos ikaw lang ang kumikilos, pabalik-balik ka kumukuha ng mga gamit na kailangan mo, yung halo, pabalik-balik ka, hindi ka kagad matatapos. Kaya ang ginawa namin, kaming tatlo, pinagtulungan namin yan. So ayun na nga, natapos na nga kami sa ginagawa namin at ni Daddy Love ko, tapos na din siya. Kami naman ay magmimerienda. Ang problema, wala kaming baso. So sabi ko kay Bunso, maghanap siya ng pinag-inuman ng tubig or bottled water para kami ay magkakaroon ng baso. So ayun na nga, sa kaswertehang palad namin at meron kaming pinag-inuman na bottled water doon sa sasakyan. So ayun ang ginawa naming baso. Kinuha ko nga yung kutsilyo dyan at tinanggalan ko yung kalahati niya para kami ay magkaroon ng baso. Feel ko tuloy kami ay mga survivor na nasa bundok, nung mga walang kagamit-gamit ba, parang ganun. Siyempre, kapag nasa bundok ka na, huwag ka nang maselan, wala nang arte-arte. Lahat naman yan pwedeng-pwede na. So ayun na nga, nung matapos kaming magmerienda or uminom ng soft drinks, dumating naman yung nagde-deliver ng buhangin dito. Ang buhangin na yan ay magagamit pa dito sa aming pinapagawa dito. Bago nga pala kami pumunta dito, kami ay may dalang tubig. Tapos may dala rin kaming kalamay. Kaso, yun lang ang mga dala namin, tubig at kalamay lang. So ayan, kakain na nga kami ng kalamay. Ayan ang pinaka-lunch namin. Ang problema, wala na naman kaming kutsara. So anong gagawin mo? Mamumuhay bundok ka, para kang survivor. Gagawa ng paraan kung paano tayo magkakaroon ng kutsara at kung paano natin makakain yung kalamay na dala namin. O di ba ang galing ni Daddy Love ko? Pwedeng-pwedeng mamuhay sa bundok. Hanggang dito na lang. Babu!